Yan ang before, oh. Tingnan mo, oh. Madawag, oh. Dawag, grabe, oh.
Kasi maulan. Kaya maano yung damo.
Oh, di ba, Raquel? Hi, Raquel.
Hello.
<laughs> Yan, ito ang before namin, oh.
<laughs>
Dawag, oh. Parang ano, gubat. Madu, madu, madumi.
Maulan kasi.
Oo nga, eh.
Kaya mabilis yung...
Sana may magdala ng ano pa. Mag, masarap to taniman, Kel.
Meron ako. Meron ako doon mga buto.
Taniman natin dito, oh.
Mga buto. Oh, sige, laro ka lang doon.
Hmm. Yan ang before.
Inano ko para mas...
Mamaya, mamaya i-ano natin naman yung after. May dala kayong sako?
Para maganda. Bibili na lang ako.
Meron pa dun yung sako. Yung iba naman magdadala eh. Before, oh, ito. Yan ang before. Hindi naman kami nakikinabang ng gulay niyan eh.
Barangay.
Hindi, yung mga tambay dyan.
Ah, ano, nakaka... Nahihingi?
Mamaya ulit.